Tayo ang mga Iskolar ng Bayan.
Karapatan natin ang dekalidad, libre at makabuluhang edukasyon.
Karapatan natin ang sariling pamamahala, malayang pamamahayag, pagbuo at pagpapayaman ng mga organisasyon at boses sa pamamahala ng pamantasan.
Karapatan natin na igalang ang ating etnisidad, pampulitikang paniniwala, ang piniling kasarian, relihiyon at maging ang pang-ekonomiyang kalagayan.
Ang ating mga karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. Responsibilidad nating igiit, ipaglaban at ipagtanggol ang ating karapatan sa edukasyon at demokratikong karapatan sa anumang oras at anuman ang kapalit.
Tayo ang mga Iskolar ng Bayan.
Hangad nating wakasan ang kolonyal na sistema ng edukasyon sa U P at sa bansa. Isang edukasyong nakatuon sa pangangailangan ng pandaigdigang pamilihan, mga dayuhang kumpanya at ng ibang bansa.
Hangad nating wakasan ang komersyalisadong edukasyon sa U P at sa bansa. Isang edukasyong negosyo at pinagkakakitaan, patuloy at gahigante ang pagtaas ng halaga at iilan lamang ang nakikinabang.
Hangad nating wakasan ang pasistang sistema ng edukasyon sa U P at sa bansa. Isang edukasyong sumisikil sa ating mga demokratikong karapatan at kontrolado ng mga naghaharing uri para sa kanyang kapakinabangan.
Hangad nating mabago ang kolonyal, komersyalisado at pasistang sistema ng edukasyon sa U P at sa bansa.
Tayo ang mga Iskolar ng Bayan.
Ipinaglalaban natin ang isang makabayang edukasyon. Isang edukasyon na naglilingkod sa pangangailangan ng ating bansa para sa ganap na kaunlaran sa pamamagitan ng reformang agraryo at pambansang industrialisasyon.
Ipaglaban natin ang isang siyentipikong edukasyon. Isang edukasyon na malaya mula sa impluwensya ng mga naghaharing uri, na nagmumula sa katotohanan at sinasanay na maging kritikal at progresibo ang mga kabataan.
Ipinaglalaban natin ang isang makamamamayang edukasyon, isang edukasyong libre, nakakatugon sa ating mga pangangailangan at higit sa lahat, kinikilala natin ito bilang isang karapatan.
Pinaglalaban natin ang isang makabayan, siyentipiko at makamasang sistema ng edukasyon sa U P at sa bansa.
Kinikilala natin na hindi lubusang makakamit ang makabayan, siyentipiko at makamamamayang sistema ng edukasyon sa U P at sa bansa sa kasalukuyang mapang-api at mapagsamantalang sistema ng lipunan.
Tayo ang mga Iskolar ng Bayan.
Ipag-iisa natin ang lakas natin sa lakas ng mga mamamayan upang makamit ang isang makatao at makatarungang lipunan. Isang lipunang malaya mula sa kontrol ng mga dayuhan at pagsasamantala ng iilan.
Panata nating magsama-sama, panata nating kumilos.
At panata nating patuloy na lumaban para sa ating kinabukasan at ng sambayanan.